Thank you. <laughs>
Isang araw bago ang pagdiriwang ng Araw ng Mga Puso, ay talagang marami nga ang kinilig sa mga fans nila Kim at Paulo Avelino, dahil habang sila ay busy sa kanilang shooting para sa What's Wrong with Secretary Kim, ay may pa-surprise naman si Mister Paulo Avelino sa mga staff at kasama nila sa shooting. Hindi rin naman mawawala ang pa-surprise nito kay Kim na isang bouquet ng bulaklak. Kung sa mga staff ay isang pink rose ang ibinigay ni Paulo, ay special naman ang para kay Kim. Sa ibinahaging larawan ni Ate Heidi, ay makikita nga ang larawan ni Kim habang hawak nito ang bulaklak. Pabiro pang sinabi nito na, "Wow, may secret admirer." Bagamat hindi ipinakita ang mukha ni Kim ay nakatag naman ito sa kanya, at may lumabas din na larawan si Kim suot ang nasabing outfit. Kaagad din na umani ng positibong komento ang pagbibigay ni Paulo ng bulaklak. Ang pinakamagandang traits ni Pau is yung pagiging mapagmahal at mapagbigay niya sa lahat, yung tipong binibigyan lahat, hindi iyang yung mahal niya kundi mga taong nakapaligid sa kanya. Happy Hearts Day Kim Paus. Ibinahagi din ni Paulo Avelino ang nakakatuwang reaksyon ng isa sa mga nabigyan nito ng bulaklak.